Ang ikalawang pagparito ni Hesu Kristo ay ang pag-asa ng mga mananampalataya, ang katibayan na ang Diyos ang may kapangyarihan sa pagpapasuko ng lahat ng mga bagay, at siya ay tapat sa kanyang mga pangako. Sa kanyang unang pagparito, naparito si Hesu Kristo sa mundo bilang isang sanggol sa sabsaban sa Bethlehem, gaya ng sinabi ng mga propeta. Tinupad na ni Jesus ang karamihan sa mga hula tungkol sa Mesiyas sa panahon ng kanyang kapanganakan, sa kanyang buhay, ministeryo, kamatayan at muling pagkabuhay. Gayunman, mayroon pa ring mga hula tungkol sa Mesiyas na hindi pa nagaganap at nakatakda pang ganapin ni Jesus. Ang ikalawang pagparito ni Kristo ay ang kanyang pagbabalik sa mundo upang ganapin ang mga natitira pang mga hula. Sa kanyang unang pagparito, si Jesus ay isang lingkod ng lahat at taong puno ng pagdurusa. Sa kanyang muling pagparito, siya ay isang hari. Sa kanyang unang pagparito, dumating siya sa mapagpakumbabang paraan. Sa kanyang ikalawang pagparito, darating siya sa mundo bilang isang hari kasama ang mga hukbo ng kalangitan. Hindi inihayag ng mga propeta sa Lumang Tipan ang pagkakaiba ng dalawang pagdating ni Kristo. Maaari itong makita sa kasulatan sa Isaias Kapitulo 7 versikulo 14 at Zacarias Kapitulo 14 versikulo 4. Dahil dito, ang mga hula ay tila tumutukoy sa dalawang katauhan. Karamihan sa mga iskolar na Hudyo ay naniniwalang may dalawang Mesiyas na darating. Una ay ang nagdurusang Mesiyas at ang ikalawa ay ang manlulupig na Mesiyas. Ang hindi nila naunawaan ay iisang Mesiyas lamang ang nakatakdang magsakatuparan ng lahat ng iyon. Dumating si Jesus bilang isang matiisin lingkod, Isaias Kabanata 53, sa kanyang unang pagparito, darating naman si Jesus bilang hari at tagapagligtas ng Israel sa kanyang ikalawang pagparito, ipinaliwanag sa Zacarias Kapitulo 12 versikulo 10 at Pahayag Kapitulo 1 versikulo 7 ang ikalawang pagparito ni Jesus. Siya ay ang Jesus na pinarusahan sa kanyang unang pagparito. Magdadalamhati ang Israel at ang buong mundo dahil sa kanilang pagtanggi sa Mesiyas noong una siyang pumarito sa mundo. Matapos umakyat sa langit si Jesus, sinabi ng mga anghel sa mga apostol, mga taga-Galilea, sabi nila, "Bakit kayo narito at nakatingala sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik tulad ng nakita ninyong pag-akyat niya," Gawa Kapitulo 1 versikulo 11. Itinuturo sa Zacarias Kapitulo 14 versikulo 4 ang bundok ng Olibo na siyang lugar kung saan magaganap ang ikalawang pagparito.
Ipinahayag sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 30, pagkatapos ay lilitaw sa langit ang tanda ng Anak ng Tao, at mananangis ang lahat ng bansa. Makikita nila ang Anak ng Tao na nasa alapaap, dumarating na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Inilalarawan sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13 ang muling pagbabalik ni Kristo bilang isang dakilang araw ng paghahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo sa gitna ng kanyang kaningningan. Ang ikalawang pagparito ni Hesu Kristo ay detalyadong inilarawan sa Pahayag Kapitulo 19 versikulo 11-16. Pagkaraan nito'y nabuksan ang langit at nakita ko ang isang kabayong puti. Ang sakay nito'y tinatawag na tapat at totoo pagkat matuwid siyang humatol at makidigma. Parang nagniningas na apoy ang kanyang mga mata at napuputungan siya ng maraming korona. Nakasulat sa kanyang katawan ang pangalan niya, ngunit siya ang tanging nakababatid ng kahulugan niyon. Tigmak ng dugo ang kanyang kasuotan, salita ng Diyos ang tawag sa kanya. Sumusunod sa kanya ang mga hukbo ng langit na nakadamit ng malinis at puting lino at nakasakay rin sa mga kabayong puti. May lumabas na tabak sa kanyang bibig, gagamitin niya itong panlupig sa mga bansa, at pamamahalaan niya sila sa pamamagitan ng kamay na